Mm. Agay! Uy! Ah, tama! Tama! L Agay! <laughs> Lab! Mm. Magbalik, magbalik miss akong ex. Mm. Testing eh, kay buto, ginay mong simod. Pero tama! <laughs> okay, pinoyin nyo, game? Game! Okay! Round one! Mm. Agay! Uy! Ah, tama! Oh iya, oh, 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 oh. oh, Saya premium nih. Eh. <laughs> <laughs> premium ah? Oh, udah nak kau berak kau nak di gigi apun. Oh, okay, okay, ronto, ronto. Oh. Mm. Kay, naya lang ba sakit kayo? Oh, kana tawa. Kita <laughs> <laughs> yang lang ba kay sakit. Alu, kau punya gini kay ice cream run. Patay. Alah, <haluan> hinaya yang lang sakit. Oh, tinood ice cream? Oh, udah, sudah tinood lagi. Batay kah? Ha? Sigi, sigi, gusnahan, ganahan ko. Game, game. Game. Love. Mm. Magbalik, magbalik miss akong ex. Mm. Testing eh, kay boto gina yung si Mod. Wala, tama! <laughs> tama na po, dahuda yun ay. Oh, no? Testing eh, buto gina si Mod. <laughs> <laughs> na ko eh. Huh? Tikas man yung mong padula. So? Tikas. Olo. Olo, tikas? Oh. Ano ang tama Tikas man yung padula. Ya, yeah, tama na po. <laughs> Ta, tikas man yung padula. Olo, ay, pa ay, Dali, arano, tama na ako, hindi ko kalang. Dali, ano, mo, tama eh.

Bakit right, na ako guys? Oh, so, tanawa yung unsa? Hawkey ko guys. Awo hawkey ko guys. So, oh tanawa. Oh, ismo Ayaw panulak ba? Tama na Ayaw panulak ba? Way, nasunod, Oh, nagsunod-sunod mga istorya guys. ko. dito. Ispog dito ba? Ayaw. Pagtarong na gud, di ba magbula gitaran ba? Mukay ka uy. Ala. permiso no tama. Permiso. Mana pun ni, permiso nang mani, mani tama ubay. Sabar nak nak kon dia. Samuk be ke bulak na tai. Tama, tama <laughs> na pun. Ah! No, ah! Tama, tama mana tanah no? Oh, bulat dah tak? Amuk. Ibu premium ice cream. Oh ice cream, nak di tu? Jojo, yun Tama-tama no. Yun sa manto nimo. Ano ang right? Bisan pagmamali, tama magyabang ka permi.